Ang allergy ay nakakaapekto sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Nangyayari ito kapag ang ating immune system ay overreacting sa mga harmless na bagay tulad ng pollen o balahibo ng mga alagang hayop. Dahil dito, naglalabas ang katawan ng mga chemical tulad ng histamine na nagiging sanhi ng mga sintomas mula sa pagbahing hanggang sa malalang reaksyon tulad ng anaphylaxis. Ang pag-unawa at pamamahala sa mga triggers na ito ay makakatulong sa atin na mamuhay ng mas malusog. Ang mga allergens ay nasa lahat ng dako, sa hangin, pagkain, at kapaligiran. Ang mga ito ay maaring magdulot ng iba't ibang reaksyon sa katawan, mula sa simpleng pangangati hanggang sa malubhang kondisyon. Kabilang sa mga karaniwang sanhi nito ay ang pollen, dust mites, balahibo ng alagang hayop, mold spores, at ilang mga pagkain. Ang bawat isa sa mga ito ay may natatanging paraan ng pag-atake sa ating immune system. Ang pollen ang nagtitrigger ng seasonal allergies na nagdudulot ng pagbahing at pangangati ng mata. Karaniwan itong nararanasan tuwing tagsibol at taglagas, kapag mataas ang antas ng pollen sa hangin. Ang dust mites ay nabubuhay sa alikabok sa bahay at higaan, na nagdudulot ng mga sintomas sa buong taon. Ang mga ito ay madalas na hindi nakikita ng mata, ngunit maaring magdulot ng malubhang reaksyon. Ang balahibo ng mga alagang hayop tulad ng pusa at aso ay nagtitrigger ng mga reaksyon dahil sa mga protina sa laway at mga natutuklap na balat. Ang mga ito ay maaring magdulot ng pangmatagalang sintomas. Ang mold spores ay nabubuhay sa mga mamasa-masang lugar na nagdudulot ng mga problema sa paghinga. Ang mga ito ay maaring magdulot ng malubhang kondisyon sa baga kung hindi maagapan. Ang food allergies, tulad ng sa mani at shellfish, ay maaring mula sa mild hives hanggang sa nakamamatay na anaphylaxis. Mahalaga ang agarang lunas upang maiwasan ang malubhang komplikasyon. Pinoprotektahan tayo ng immune system mula sa mga mapanganib na invaders tulad ng bacteria at viruses. Gayunpaman, sa allergies, nagkakamali itong kinikilala ang mga harmless na substance bilang banta. Ang overreaction na ito ay humahantong sa mga sintomas tulad ng pamamaga, pamumula, at pangangati. Ang mga allergens ay kumakapit sa antibodies sa mast cells, naglalabas ng histamine, at nagiging sanhi ng allergic reactions. Pinalalaki ng histamine ang mga blood vessels na nagiging sanhi ng pagtagas ng fluid at paggawa ng mucus. Nagreresulta ito sa mga karaniwang sintomas ng allergy tulad ng runny nose at watery eyes. Malaki ang impluwensya ng lifestyle at kapaligiran sa allergies. Ang mga pagbabago sa ating kapaligiran at pamumuhay ay nagdudulot ng iba't ibang epekto sa ating kalusugan. Ang urbanisasyon at pananatili sa loob ng bahay ay nagpapaas ng exposure sa mga pollutants na nagpapaas ng allergy risks. Ang mga pollutants na ito ay maaring magmula sa iba't ibang sources tulad ng sasakyan, industriya, at iba pa.
Naiirita ng air pollution ang airways, kaya mas madaling kapitan ng inflammation. Ang chronic exposure sa mga pollutants ay maaring magdulot ng long-term health issues. Ang gut microbiome ay may mahalagang papel sa immune regulation. Ang pagbabago nito ay maaring magpataas ng allergy risk. Ang balanseng microbiome ay mahalaga para sa malusog na immune system. Ang hygiene hypothesis ay nagmumungkahi na ang nabawasang exposure sa microbe ay maaring mag-ambag sa pagtaas ng allergies. Ang sobrang kalinisan ay maaring magdulot ng kawalan ng immune system training. Ang stress ay naglalabas ng mga hormones na pumipigil sa immune system, na nagpapalala sa allergic reactions. Ang chronic stress ay maaring magdulot ng mas matinding sintomas. Ang pag-unawa sa mga salik na ito ay makatulong sa pag-manage at pagbawas ng mga sintomas ng allergy. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman, mas madali nating makokontrol ang ating kalusugan. Ang pamamahala ng allergies ay kinabibilangan ng pag-unawa sa mga triggers at pag-adopt ng mga estratehiya para sa lunas. Mahalaga ang kaalaman sa mga sanhi ng iyong allergies upang maiwasan ang mga ito at mabawasan ang mga sintomas. Tukuyin at iwasan ang mga triggers sa pamamagitan ng pagsubaybay sa mga sintomas at pagpapasuri sa allergy. Ang regular na konsultasyon sa doktor ay makakatulong upang malaman ang mga partikular na allergens na nagdudulot ng iyong mga sintomas. Panatilihin ang malinis na kapaligiran upang mabawasan ang exposure sa dust mites, balahibo ng alagang hayop, at mold spores. Ang regular na paglilinis ng bahay ay makakatulong upang maiwasan ang pagdami ng mga allergens sa iyong paligid. Gumamit ng HEPA filters sa mga vacuum cleaner at air purifiers. Ang mga ito ay epektibong nag-aalis ng maliliit na particles sa hangin na maaring magdulot ng allergies. Ang mga gamot tulad ng antihistamines at nasal corticosteroids ay maaring magbigay ng lunas sa sintomas. Siguraduhin kumonsulta sa iyong doktor bago uminom ng anumang gamot upang matiyak na ito ay angkop para sa iyo. Ang immunotherapy o allergy shots ay maaaring magpababa ng sensitivity ng immune system sa paglipas ng panahon. Ito ay isang pangmatagalang solusyon na maaaring magbigay ng malaking ginhawa sa mga taong may malalang allergies. Yakapin ang isang malusog na pamumuhay na may balanseng dieta, regular na ehersisyo, at stress management. Ang mga ito ay makakatulong upang palakasin ang iyong immune system at mabawasan ang epekto ng allergies. Humingi ng tulong sa propesyonal kung ang allergies ay malaki ang epekto sa iyong kalidad ng buhay. Ang tamang diagnosis at paggamot ay mahalaga upang mapanatili ang iyong kalusugan at kaginhawaan. Matutukoy ng mga healthcare professionals ang allergies at magrekomenda ng mga opsyon sa paggamot.
Ang kanilang kaalaman at karanasan ay makakatulong upang makahanap ng pinakamainam na solusyon para sa iyong kondisyon. Ang personalized na payo ay makakatulong sa epektibong pamamahala ng iyong kondisyon. Sa pamamagitan ng tamang gabay, maaari mong makamit ang mas magandang kalidad ng buhay kahit na may allergies.